Ano ang nararamdaman mo pag may natatamasa na success ang kaibigan mo o kapitbahay o yung nakita mo dyan sa social media? Naiinggit, naiinis o nalulungkot? May naalala ako na totoong story sa pinuntahan namin. May prize kung sino ang pinaka may magandang costume sa mga kids. May isang nanay at isang anak na natalo. Nagdabog yung bata at nagalit yung nanay. Hindi dahil sa nagdabog yung bata. Nagalit yung nanay kasi hindi ginalingan ng anak niya. Kaya hindi sila nanalo ng best in costume. Syempre, competition yan. Kaya nga sumali kasi gusto mong manalo. Pero bilang mga magulang, dapat nandito tayo para sa ating mga anak. Para pangaralan sila na kahit hindi sila nanalo, ang mahalaga ay yung journey na naranasan nila at kung sino yung kasama nila. And we can try again next time. Kasi alam nyo po, minsan, kasi iniisip natin na pag nag-fail tayo, hindi magandang bagay yon. Alam nyo po, ang failure ay magli-lead yan sa success. Kung hindi dahil sa mga failures, hindi tayo matututo sa buhay. Ngayon, kung makita mo na umaangat yung kapitbahay mo, kaibigan mo o kahit na sino pa, eh matuwa ka para sa kanya, wag yung ibi-bring down mo siya o maiinggit ka. Kasi alam nyo, hindi natin maa-appreciate yung mga bagay at blessing na meron tayo at yung talagang value ng buhay kung dun lang tayo nakatutok. Dapat maging masaya tayo para sa ating mga kapwa. Kung panahon niya ngayon, pumalakpak tayo para sa kanya at magtiwala tayo sa Panginoon. Gawin natin ang best natin. Darating din ang panahon natin.